Oh, tapang oh, galit na oh. Galit na, Kaka Boji, pala. Galit.
Bilahin sa kanya ha.
Ah.
Dadaya ito.
Wala, two hundred sa kanya. Nagmerienda eh.
Nako.
Parang kadugtong lang ng screen.
Oo, kadugtong. Ito pag ginawa mo yung display.
Sino yun?
Janno. Ayun, maganda magandang araw po mga kadyano. At nan ngayon ay nagkakabit na po sila ng mga bakal sa taas po para magiging uh, flooring ng ating kantarilya. Ayan. Yung uh, tulay. Ayan. Ayan, excited na po tayong uh, magawa to at matapos na para malinis na po yung part ng bahay natin. Medyo marami pong uh, materyales ang kailangan dito kasi medyo makapal po yung uh, gagawin nilang uh, kantarilya para po sure na sure na hindi po masisira once na dumaan po yung, uh, yung elf truck o yung may dalang uh, gamit na truck. Ayan. Yung mga harvester pagka nagbubukid po si Kuya Brian. At syempre, ito nga po nakaraan is nasira po nung dumaan po yung elf truck.
Ya, tambo. Ito. Gana ba ba ito?
Nagkabutas po sa kabilang side kaya pinabaklas ko na rin po, ipapasabay ko na rin po sa mga trabahador kaysa naman po unti-unti nga masira.
Ore. Ito mo malabo, mas pagod.
Ayan. Ayan, medyo matabang po yung siguro halo rito kaya nagkaganyan. Papasabay po natin to para maganda po yung entrada. Tsaka pag may papasok po nga sasakyan is hindi po sila mahihirapang uh, magmaniobra. Ayan.
Ah. Yeah. Sabayan mo, sabayan ko po ang tama, mabuto. Ah.
Ayan, excited na po tayo sa na matapos tong project ko po.
Oh, gato.
Ayan. Konting tiis pa po mga kadyano. So ayan po mga kadyano. So makikita nyo, bumaluktot po yung uh, kanyang bakal sa pagdaan po ng elf truck. Hindi po kinaya yung uh, load ng uh, elf truck na may pan, kargang graba yun po. Kaya di na po siya pwedeng daan ulit ng truck. Tsaka napakadali po nilang uh, nabaklas yung, yung kantarilya na to. Para po sa next, halimbawa po nga ipapagawa ko na po yung aking taas is madali na lang po makalabas-pasok po yung mga truck. Ayan.
Ng hapon,
Ano ba yung tinitibag ron?
yung kung nasa harap.
Yung tusang na.
Oo.
Nandiyan ba yung materyales?
Wala pa.
Oo, hanggat wala yung materyales, tirahin nila.
Hmm.
No.
Paalam lang saglit sa akin kung titibagin na ba.
Ano?
Oo, siguradong titibagin na talaga yun.
Kumakabog ah.
Hmm.
May maso sila.
Hmm.
Malaki.
Saglit nga lang natanggal eh.
Karupok na pala, ano? Puta.
Titis.
Kasama na sa Pacquiao yun, sabi.
Hmm, kasama.
O di mabuti, para naman di tayo margabyado eh.
Hmm. Hmm. Kung papaliban ko pa yung ganun din.
Oo.
Pa magtag-ulan, mahirapan lalo.
Mahirapan talaga.
Hmm.
Kaya lang yung mga basura ni Brian pupunta sa amin.
May regalo ko si Tito Cesar. Ay, hindi pala regalo.
Yan naman titibagin. Ha?
Hindi pala regalo.
Ano?
Sahod mo.
Mahal ang bilhin. Wala nang mura.
Hmm. Ito muna yung maibibigay ko Tito Cesar. Okay lang ba?
Ano?
Ito lang. Kahit magkano.
Magagamba naman yan. Ha? Magagamba yan.
Ano muna? Peace bomb. <laughs> Peace bomb.
Babomba yan, ha?
Peace bomb. Ganun. Ayan. Ayan.
Okay, thank you.
Hmm. Kulang pa nga yan Tito Cesar sa pagsama-sama mo sa akin eh.
No, eh, yung mga
Ang dami mong sakripisyo.
gasgas lang ang motor na.
Siyempre, sa amin pa. Siyempre, sa mga kapatid ko. Kay Crystal, kay Alexis.
Basta masasabi ko, alagaan mo yung mga kapatid mo.
Hmm. Hmm.
Abot-abutan mo kahit papano, halimbawa, kung sumasahod ka sa YouTube, kahit magkano, masaya na sila nun.
Hmm. Ah, bibigyan ko naman. Paghahandaan ko.
Hindi naman sila nagtatakda. Maganda yung kusang loob mo.
Hmm.
Dahil binabalag mo rin sila. Lalo na yung kristal na yan, isip niya ganun.
Oo.
Meron siya.
Pagkatapos po siguro nitong project ko.
Kaya nga, halimbawa, pagka sumasahod ka, abot mo kahit magkano, hindi masaya na sila nun.
Hmm.
Yan, si Eric, bigyan mo rin.
Ah, bibigyan ko rin. Tapos,
Hindi naman sila naghanap na malaki.
may kunyata si Atita ko may regalo kay Eric eh.
Ano?
Hindi ko pa alam.
Ah, uh,
Sa birthday niya, malapit na kasi birthday niya.
napakabait ni Ma'am Takomi, ano?
Hmm.
Ako kaya, hindi niya pwedeng sponsor. Papampun ako. Ma'am Takomi. <laughs> Para makarating ako ng Japan.
Hmm.
May tuloy ba?
Meron. Siya may, as in, yung forma.
Uh.
Tumapak. Matibay naman eh.
Oh, engineer! Anong balita?
Ahas na tulog. Maliit na ahas na tulog ito.
Ha? Ano yun?
As tulog daw.
Has tulog.
Dalawang dangkal.
Saan galing?
Doon, nakakita namin doon.
Gisingin mo.
Lulutoy mo? Ay, boy pa.
Buhay pa. Yan, oo.
Ahas oh.
Oo.
Mga kadyano. Ahas po mga kadyano.
Oh
Oh, tapang oh. Galit na oh. Galit na. Kakaboji, pala. Galit na. Oh. Oh, galit na oh. Nel, galit na Nel.
Wala siya, wala. Ang mo siya dati.
Nel, galit na Nel. Galit na oh. Oh, nan nanunuklaw na. Oh, nanunuklaw na. <laughs>
Takas na, mamamatay ka. Charot.
Matapang na. Ano? Oh. <laughs> Oh, patatakasin ah. Oh, tapang na, galit na. Oh, hinahabol na si Kajano. <laughs> Ayan na. Oh. Galit na.
Oo.
Pwede.
Tigas no?
Pwede.
Yan, malaking katawan ako pumapalo na yan, ha.
Paunti-unti lang. Kasi pagka nabasag na yan, dire-diretso na yan.
Oo. Sa umpisa lang mahirap yan.
No? Kaya lang, hindi, huwag mong bibiglain.
Ayun.
Oh, yan oh.
Patay yan.
Ah, sabi ko na nga ba.
Ayun pala eh. Saglit lang eh.
Yan.
Patay.
Pag naumpisang ganyan.
Oh, matibay eh. Mm.
Pero kamahal niya kung makukuha ko lang yung web sana eh.
Ah, pwede, ano?
<laughs>
Kung makukuha lang, kaso nakasemento na
<laughs> Ikabi.
Makukuha lang.
yun eh.
Hindi mo na pwede sakay sa tricycle, sa tricycle ni Rap.
Sa motor. <laughs> At ang patira. Wala na
Hinulog lang yan, ano?
Pagkagiba niyan eh, no, nagiba yung asinta.
wala na wala lagi sa motor na.
Hinulog lang yung simentong yan, ano?
Oh, itulog lang.
Aro.
Yan ang binabayaran, yung mahirap na yan.
Madali na lang pala tibagin eh.
Binigyan ko ano yung driver ng Saint Mary ng maso, hindi tinanggal.
Eh, kahirap yan.
Ah,
Bigyan mo pera doon, kukunin niya.
ah yan.
Oo.
Kumilagay, ano?
Oo. O, ito, basagin mo. O, o, ito sumtumil, o.
Ah, yan.
Aba, kahit basag na, babasagin pa.
<laughs> Kahit martilyo siguro ang gamitin, ah, pag titiyaga. Walang maso.
O, yan, may makukuha pa natin yung bakal. Pang sada.
Bebenta ni Rap yan.
Hindi, dahil kita mo lang dito.
Ah, bakal, bakal bote.
<laughs> Walang bebenta dyan.
Ah, pampatigas, ano?
Oo.
Pwede.
O, punta ko muna yung kasama ko dun, ba, ano na, baka umuwi. Walang kasama.
Sino kasama mo?
Ito. Umuwi ito pag walang nakikita sa
Ah, ganun ba?
<laughs> Ano?
<laughs> Ang bilis na ng bilang mo, ah.
fifty-nine.
<laughs>
Tignan na lang, ha.
Hmm. O baka biglang dumating ang tubig na niya, tinimbrihan ako kanina eh.
fifty-nine.
sixty-nine. <laughs>
Isang bilang.
Ilan ba kayo? Pito?
seven hundred na pokpok. Oo.
Ay, madali lang isang yun.
Oo.
Kasi napakon niya eh.
Kasi pag nandiyan tubig, hindi na ninyo magagalaw yan. Yan ang importante pala. Unahin.
Ako na nagbabahay po.
Mm-hmm.
ninety-nine.
Oh, ninety-nine na pala.
Camera mo kay Jano, mas gusto niya.
Next! Sira!
one hundred.
one hundred na.
Sama-sama kayo riyan.
Hmm.
Oo.
Ah! one hundred.
Next!
Yan, naka...
one hundred na.
Ala, yung bata-bata. Malakas ang ano.
Merienda mo na. Hindi, papalo muna bago merienda.
<laughs> Naigpit yung engineer mo.
Kaya ako, huwag pumalo na.
Malakas ang kaya ng maso mo.
Tekma tayo, ha? Alam niyo. Eh, tutuloy rin bakal.
Yan. Ibigay na yan.
Yun.
Ba?
Put.
Yung.
Kilala mo pa palo na yan.
Malakas pala yung pumapalo ng engineer.
So, suba rin yan.
Mm.
Suba rin yan.
Ay, ito.
Oo, anak ko na.
Ano? Ano mo? Anak mo?
Mm.
Yan ang lalaki ko.
Ah, ganun ba?
Tatlo, tatlo asawa.
Ba?
Ah.
Tadadaigin ka pa ka dyan, oh.
Kaya pinapasok na yung meron ng trabaho.
Mamigay ka naman dyan.
Kailangan makahingi pala tayo.
<laughs> Makahingi.
Naka, nakailan ka na?
<laughs> one hundred na rin yata.
<laughs> Kaya lang di marunong bumilang.
Nako.
<laughs> Dapat mo magaling ako bumilang eh.
Salitan kayo para yung isa hindi eh, maano, malaspag.
Ah.
Yes.
Baka hindi lumaki.
Ay!
Ay, butas.
Alakas pumalo nung anak ko na. Ah, suba yan.
Anak mo pala ito.
Kita mo yung kapulong mamaya pagka pumalo.
Palong palo.
Huh?
Eh, eto tito niya. Ito tito niya.
Ay, ito.
Ah.
Ah.
Eh, pag kumana pa yung pag kumanta pa yung kapulong suba niyan.
<laughs>
<laughs>
Kamu ka, may merienda pa.
Brad, Brad, ito oh, di pa bilahin sa kanya ha.
Ah.
Nadadaya ito.
Sila, two hundred sa kanya.
two hundred.
Nagmerienda eh.
Nako.
Mabubutas. Ay. Chicks boy yun ah. <laughs> Chicks.
O, ano kung babasagin niyo? Binasag lahat lahat.
Titira mo sila, Toy.
Wala na, wala na tira.
Tara mo si, tira mo si Kapra
Okay.
Di.
para pagpawisan.
Rep. Nabubulot pa yan. Ang nabulot yan, yari yung ulo mo. Ah, kailangan ko pa.
Basta pala eh.
Pakirap kang harap, babagot siya yan.
May na may, yan ang unahin. Darating tubig niya, patay tayo.
O, nakuha mo na parte mo.
Ah, dyan na kayo mapagbuhos dyan.
Madidili yung trabaho.
Bumalik ka na doon sa trabaho mo. Para mayari yun.
Sa pumunta.
Ah, ah.
Sabi Bilando.
At may gloves. Para one.
Yan.
Mga tatlo siguro kaya.
Ah, tumama sa paa nyo, ha?
Teka lang, madulas. Madulas, madulas.
Ah, Atabayan niya gan Marlo.
Madulas.
Dapat eh.
Ang putulan ng isang daliri, one five thousand.
Wala ka pwedeng balbalan yan.
Yan, makapal yan eh. Makapal.
Sabi niyo pala. No, kita ba rin?
Guys lang pala
Huwag yan, ba't natin natin?
Ayun. Kaluwag na.
Oh, yun dyan na pala, pagbabata. Linisin na lang, linisin mo na lang to. Umakaso na lang ako. Linisin mo na yun. Pwede ka na. So, turukan mo na pala. Wala pala kasi. Yan, gumagana yung ano yun, lemon. Ayos kayo, di pa ata napagana yung lemon mo eh.
Uh-huh. Shit. Shit.
Lapak yung mura ka ba pare?
Ano?
Ngayon mahihirapan ka.
Balian ang leeg. Mabalian ang leeg.
Oh. Hindi na, hindi na ako makapagdagdag pa ng ano. Mga libla kaya di kalahati para. Del, mamayit ka na lang. Papakyawan din para nga ba rito sa hardware eh.
Mm.
Papakyawan. Sandali.
Oh, kuhain mo lang ano.
Hindi na. Ingat-ingat lang. Kuwang loob. Tatagan mo.
Sige.
Ito lang, malapad yung gulong na to.
Naka-video ka ha, ayusin mo.
Mababash ka.
<laughs> Ta tatawa sila pag nahulog ka dito.
Pag tinapon mo.
Ay! Sayang.
Nakabidyo ka, oh, nakabidyo ka. <laughs> Hindi nga mahulog eh.
<laughs>
Hindi natuloy.
Wala.
Ay, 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 ay. Mabigat yan, graba. Oh, yan, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Galingan, kita mo.
Muntik na. Muntik na.
Ha, saya?
Sayang. Sayang. Hindi ko na-videohan.
Wala, wala. Eh, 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 eh.
Nako. Bawas sa sahod yan.
Baka ako sila, tapon na.
Nako.
Iakyat mo, akyat mo.
Na pa, nagkamali po.
Palitan nyo muna.
Balik ulit.
Palitan muna, sir. O, palitan muna.
Magandang hapon, Kuya Eric. Yahoo! four three mo nga. Napaka-basic naman yon. Grabe naman yan. Magaling. Eh, sa kabila po, may nagtatanim po doon sa malayo. Pasok na naman.
Batero, kinubitan na, nandyan yata, hindi pa.
Ay, saan?
Eh.
Eh, wala pa eh. Magagawa mo. <clears throat> Alam mo, kinuha lang to sa ibang bahay eh. Nilagay lang dyan. Di pa yung bodega merong kuwan, tawag dito. Safe. Gabi na naman.
Nakalak. Diyan ako natutulog eh. May ikon yan eh. Ayan, nilak ko na lang.
Hindi na nabubuksan niya.
Mabubuksan. Buksan ko saglit. Ha? Ano?
Diyan kaya ako matulog.
Pwede naman. Gusto ko nga pagawa ng kwarto dyan, dalawa eh. Para dyan ko na lang. Tapos yung hagdan niya pag ganun. Ito, dapat spiral to. Nagbago isip ko mo. Kasi mahirap mag kuha ng tawag dito. Mag mag-akyat ng gamit. Para straight na lang. Naka-aircon. Oh. Sa ating bintana. Ganyan lang. Pag ginagawa yung taas, ito sala lang talaga dapat to. Hmm, medyo makalat. May mga miming. Sa aking computer. Bumili ako touchscreen na monitor. Ayan. Touchscreen. Ayan. Touchscreen niya. May mouse. Wala yung mouse eh. Kaso ang weird ng touchscreen niya.
Hindi naman ah.
Ayun na.
Ba't dito wala?
Kasi second screen lang. Dapat gawin yung main screen.
Paano ba gumagana yung second screen?
Ayan, pag ganyan. Extend display. Pwede mo siyang ilipat ganyan, no?
Hmm.
Hmm.
Ganun lang.
Oo.
Parang katuktong lang ng screen.
Oo, kadugtong. At pag ginawa main display,
Ano yun?
si Janno.
Hmm.
Classmate ko.
Sumingit.
Oo, sumingit. Ayan, touchscreen. Kaso dapat pat i-restart mo kasi hindi siya na-swipe pagka nagkuhan ako. Hmm. Restart ko nga. Para mag kuhan yung touchscreen. May keyboard na lalabas dun eh. Na kuhan.
Ano, wireless?
Hindi. Word pa rin yan. Kuhan lang, U S B C. Ayan, U S B C yung one niya.
Hmm.
Yung nakadugtong.
Eh. Restart pa kasi ang tagal. Ang touchscreen. Touchscreen. Ewan kung touchscreen pa rin to. Ayan. Ayun. Nadali. Touchscreen. Ayun no. Sige. <clears throat> Touchscreen. O, diba?